Hi mga kasari, good evening. <laughs> Balik na naman tayo. Itong downy, mahirap siya kasi maliit lang yung ano niya, mahirap gupitin. Minsan nga, dalawang downy, tatlong downy nasa ano ko, hindi na mabenta. Nabubutas ko kasi ang hirap. Hirap po talaga niya. Sobrang liit ng ano niya. Ewan ko lang kung makikita niyo po. Ano, liit. Ganyan siya. Dito. Tapos gugupitin. Ano sa'yo, Chan? Ha? Saan pera mo? Baka mahulog ka dyan, ha, Chandler? Mahulog ka dyan, baba ka. Wala ka pera. Wala pera saan? Ang pera mo? Pops daw. Pops daw bibilhin niya.
Alin na? Di ba, chair?
Ilan?
Papa! Talaga. Papa!
Ito mga kasari, Colgate, 10 din ba bintahan nyo? Ito yung mga ano, in-order ko sa Puregold. Yung sa akin ang ano, mas mahirap yung ginagawa kong ganito. Talagang matrabaho po talaga, grabe. Ay, pinagtsatsagaan lang. Mas madali yung ano, yung isasabit na lang sana, saglit lang. Diba, pagkatanggal mo sa karton, ganunin mo, tapos sabit mo lang, eh ito, gupitin to pa, tapos gupitin mo pa sa gitna. Di po ba mas mahirap, mas matrabaho. Ano yon? Ang pusa namin, ang kulit oh. Hoy, bumaba ka dyan. Hi, Alin. Vlog ko yan, Lin. Subscribe mo ko sa YouTube ko, Lin.
Hello po.
Mang Tomas na. Plain lang. Bote.
Ano po siya?
Nasa siya lang. Pero plain lang, hindi manghang.
Opo. Subscribe na.
Subscribe na ako. Sheila Salpamones, Lin.
Bakit, Tom? Pangalan ng pusa mo namin yan, Tom.
20.
Ano yun?
Cisco, ay, ito. Mancher.
Muncher? Ilan?
Dalawa.
Ano pa? 26.
Tsaka ano, Sisto. Isang Sisto.
Yet, sisto nga, Yet. Isa.
Tsaka ano pa dyan?
Pasensya na, may mga bumili lang. <laughs> Sabi nung hirap ng ginagawa kong ito. Sino ba dyan mga kasari ang ganitong mga ginagawa niyo? Himay-himayin yung mga paninda niyo. <laughs> Ay, naku, ang hirap. Hindi po ba mga kasari, no? Tapos pagdating ng mga 9:30, magsusundo na naman ako doon sa Vista Mall. Susunduin ko yung partner ko. Diba? Tindera ka na, driver ka pa. Diba? Sino makaka-relate dyan? Lahat gagawin. Mahal kasi ng pamasahe dito sa amin pagpasok. Lalo na pag mag-ano ka, nasa 40 plus ata, mga gano'n. Kaya tiyaga na lang ako magsundo doon sa partner ko. Sayang din, di po ba pambaon na ng mga anak namin yun.
Okay guys, hanggang dito lang muna. Ay, mga kasari, <laughs> hanggang dito lang muna. Lagi ako nagkakamali. <laughs> Siya nabaguhan lang talaga ako. Isang linggo pa lang pala ako mahigit nag-vlog. Please like and subscribe po ang aking YT, Chela Salfamones. Bye po. Good night.